Tatlong paa para sa camera. eighteen thirty-nine, isang British inventor na si Sir Francis Ronalds ang gumamit ng tatlong paa para sa camera. Dahil nung panahon na yon, sobrang bigat at napakatagal ng exposure time bago ka makakuha ng isang larawan. At guess what? Yun ang simula ng salitang tripod. Simple lang, di ba? Tatlong paa pero siyang dahilan kung bakit malinaw at hindi blurry yung mga shots natin maging sa panahon natin ngayon. Kaya isipin mo, isang simpleng tatlong paa lang pero siya yung naging dahilan para makapag-record tayo ng malinaw na video mula noon hanggang ngayon. Lalo na yung mga mahilig sa content creation sa panahon natin ngayon, vlogging o maging sa mga filmmaker. Aminin man natin sa hindi, utang na loob natin yung mga stable shots na nagagawa natin sa panahon natin ngayon. So kung gusto mo ng malulupit na kwento kagaya ng mga pinagsasabi ko ngayon, follow ka naman bago pa kita sumbatan.